Sagot sa kalabaw. Pakita natin kay Ariel.
Hindi naman sinabi na ano, babae o lalaki ang buhaya, basta buhaya. At sabi,
Hindi ganyan daw yung pastor, hindi sasabi kung anong klaseng tao, uh, ari, basta, ano. Kasi sa pagsagot, hindi na diyan na makikita sa pagsagot.
hindi, ang tanong na ako, tatawid daw yung, ano, di ba?
Paano tatawid yung kalabaw na hindi kanya itlog o buhaya?
Oo.
Kung yung sagutin mo, pag tumawid yung mga kalabaw, anak mo yung buhaya kasi babae, takot sa lalaki.
<laughs>
Basta ako sa lalaki, baka re-repin, gano'n.
Hindi mo alam. Ha?
Baka titirahin.
<laughs>
Basta, baka titirahin.
Ganun na lang, sagot, walang iba.
Ha?
Ganun na lang.
Baka titirahin pa,
Tulad kanina, oh, yung sabi ni Ariel, anong madaling masunog? Ano yun? Yero, bahaw.
Bakal.
Oh, alam ko na yun.
O, anong sagot?
Baho, ang madaling masunog doon.
Ha?
Baho.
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 Anong baho?
Hindi ko na alam eh. <laughs> Hindi mo narinig yung
Bisaya? Bisaya?
Tagalog yun, baho. Yung ano ng niyog.
<laughs> Ano ba tanong niya? Ano ba tanong?
Baho, baho.
ano ba yung tanong?
Oh, yero ba, ba, o.
Bunot yun, yung bunot.
Yung, yung sa, gali, sa gitna niya ba, bi, ba, parang bakal ba, yung O niya, ginawang ho, bakal, baho, yero, ganon.
Bunot.
Ano yung masunod? Baho, bakal, yero.
Oh.
Baho nga, sagot.
Ang ta- bao.
Baho.
Bao, hindi bao. Bao.
Tanong mo si Ariel, yan, yan sagot, baho.
Baho sa Bisaya.
Tagalog yung baho.
Baho mabaho.
Ah, bao, baho.
Bao ng niyog yung ano niya, bao ang tawag.
Oo. Bao.
Oo, hindi bao.
Oo, yun ang sagot. Kanina, yero, bao, oh, anong dali masunog? Bakal, bao, yero. Sa kung isipin mo, parang bakal yata yero, yero ang, ang, ang tinanong niya. Ba, bakal ba o yero?
Oo.
So, may bao pala sa gitna.
Oh, kagaya nung may isang puno, ano ang bunga?
Oo. Oo. Ayan, ganyan yan. Kasi ang puno, anong bunga?
Oo.
Kung ano ang puno, yun ang bunga.
Kaya, ano ang bunga?
Kung ano ang puno, yun ang bunga. Halimbawa, puno mangga, di mangga ang bunga.
Paano yung grafted? Grafted yan, no?
Kaya nga eh.
Kaya grafted pa yun, kung ano nasa ba, ba, yan ang bunga. Halimbawa, mangga.
Nilagyan mo ng saging.
O, ang bunga, yan mangga.
Ganun, hindi kaya.
Ah, hindi kaya.
Hindi kaya. Kung du- yung dulo, yung may talbos, yun ang bunga.
Ah,
Oo, yung puno, nagsusupply lang ng pagkain. Yung talbos niya, yun yung maibubunga.
eh kung wala puno, hindi ko bunga yun.
<laughs>
Hindi nga yung nasa, kung ano yung nasa taas, yun yung bubunga, baliktad ka naman.
Ganyan lang.
Oo.
Alaan yung santol, o, oh, dagdagan mo ng mangga. O, oh, yung dahon niya, mangga, <laughs> huwag santol. <laughs>
<laughs> Oh, parang pang ano yan, pang T V Patrol. Ay, pang ano, Korina Sanchez, ay ano, Balitang K ba? Balitang K.
Teka,
Ang dahon niya, mangga. Ang bunga, santol. <laughs> Baliktad.
Di, wala, mag-grafting nga ganyan.
hindi nga,
Hindi.
Meron do, meron.
sabi mo kasi kung, kung ano yung puno, yun ang bunga.
Wala, wala. Wala grafting na ganyan, nag-grafting ka, ay mangga lang.
<laughs> Hindi, teka muna yung usapan kanina kung ano yung puno, anong bunga. Tapos, napunta tayo sa ano, oh, nothing, oh.
Grafting.
Tapos, siyempre, pagbasehan natin yung bunga. Nagbunga siya ng santol, tapos yung dahon niya, <laughs> bunga.
Di, wala, basta mangga na ginagawang ano?
Meron nga yung, yung, kasi, meron, pero hindi mangga at santol, ibang, ibang puno, ibang,
Grafting. Wala na. Hindi, puro mangga ginawa.
meron kaya kamatis at talong.
May, may Indian mango, tapos pinasukan ng native mango.
Native. Oh, yung nasa dulo ang native.
Mangga talaga, bunga.
Oo. Pero meron pa talong. Alam mo kasi ang kamatis, marupok yung tangkay, di ba, yung puno. Ngayon ang ginawa nila, <laughs> yung talong matibay yan. Dinugtong nila kamatis.
Ha?
Alam mo kung anong bunga?
Talong kamatis.
Oo, talong ang puno, kamatis ang dulo. Alam mo kung anong bunga?
Ha?
Alam mo kung anong bunga? <laughs> Ang bunga, kalabasa. Oh!
Lako naman.
<laughs> Oo nga. Nagulat niya rin yung nag-eksperimento na scientist kasi prino-problema niya yung ano, kamatis, marupok ba? Kailangan mo palagyan ng poste, di ba? Pag bumunga yan, na bumabagsak sa lupa.
Yung
Kamatis.
hindi, may kamatis na hindi nalagyan ng pusti.
Yung iba, pero yung iba kasi na yung malalaki ba? Yung pang,
Poste, lalagyan ng posting kamatis.
Ha?
pang U F C ba? Yung U F C na ketchup?
Yung uh, ano, yung
Pang ketchup mga malalaki, gaulo kalaki. Tutumba yun. Kaya ang ginawa nila, yung puno, talong. Tapos yung dulo, kamatis. Pero ang naging bunga, kalabasa.
kasi yung kama, yung yung talong at saka kamatis sumapit sa dahon ng kalbasa, kaya yung bunga naging kalbasa. <laughs> Yun na. Yung baba, gumapang yung kalbasa, lumapit sa lumapit sa sa kamatis. Oh.
Ano, nahawahan. O naamukan lang.
Kasi yung bunga naging kalbasa.
Malamang nga. Ano masasabi mo, kuya?
Document.
Ikaw, Do. Malamang siguro, no? Oo, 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 alis, alis, alis. Pero yung ano, saglit ah.